Hello mga karash. So, may bago tayong lulutuin ngayon ay gulay. So, ito yung beans. At saka combination siya ng carrots. Itotorta natin siya.
Hiwa.
Yan, hiwain natin yung beans na slice na maliit lang siya. Para madali lang siyang kainin. So, lahat yan. Hiwain ng konti. So, ayan, patapos na siya. So, next natin hiwain din yung carrots. Maliit din yung slice niya. Kasi itotorta nga natin siya. Maliit lang na hiwa ang gagawin natin sa carrots.
So, ayan na siya.
Ang carrots.
Tapos na, ito yung carrots at ito yung beans.
Then, ano natin yung beans.
So, ngayon, dun sa kawali, mag-init tayo. Lagyan natin ng konting mantika. Kasi piprituhin muna natin siya ng bahagya para maging malambot lang siya. So, inuna ko pala yung carrots. So, yan. Habang nakaprito siya, nilalagyan ko po siya ng durog na paminta.
Lutuin na natin.
Yan, para may lasa. Tapos, nilagyan ko siya ng kalahating cubes. So, yung flavor ko dyan is chicken. So, tapos na. Tapos, next natin ang beans. Ganun din yung gagawin natin sa kanya. Prito lang din. Para lang maging malambot lang siya. So, same, lagyan din siya ng paminta. Pipipituhin ko lang siya ng konti. Para may lasa ng gulay. Ayan, halo-halo lang. Huwag lang natin siyang lutuin ng ano, basta maging ano lang siya, crunchy ng konti. So, ayan, pwede na yan pang-ulam sa mga batang hindi kumakain ng gulay. Ayan, ang magandang paraan siya.
Then, yung bawang, sibuyas, kamatis.
So, yan. After that, so ginisa ko na din pala yung bawang, sibuyas at kamatis. Pwede naman siyang hindi igisa, pero sa akin, ginisa ko siya kaya para ma-absorb na pa yung amoy,
Lagyan na natin ng paminta.
yung lasa ng bawang at sibuyas pag naigisa mo siya.
Para lang siya maluto ng konti bago natin siya itorta.
So, ito yung naluto natin.
Okra. Yung ginisa natin na sibuyas, bawang, halo na natin. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng asin. Tinanggal natin yung nalaglag na shell. So, ayan na mga kaibigan, mga karash. <laughs> Mekos-mekos na yan. Mekos-mekos na yan. Yan, masarap yan. Ang sarap. Isang lutuan. Ubos. <laughs> Lagyan natin ito ng konti.
Ayan, may mantika na ito.
So, yan, pwede na natin siyang prituhin.
Torta.
Pwede mo siyang prituhin na buo. Yung isang bilugan. Ito, gusto ko siya ng ganito para
Colorful.
konti lang yung kukunin. At saka talagang maubos, hindi masayang. Madami kang nagawa doon sa dalawang carrots at saka 1/4 lang na ating dalawang itlog.
Ayan, nabaliktad na natin siya.
Ayan na po, naluto natin. Ayan. So, ayan na siya. Pwede siyang lalagyan niya ng ketchup o kaya mayonnaise.